Pinagtitibay pa ng Agriculture Department ang mga nakalatag ng programa para mapagaan ang posibleng epekto ng El Niño sa mga pananim, lalo na sa palay. Ang detalye sa report ni Dominic Almelor. Rise and Shine, Dominic.
Sa pagtama ng El Niño sa bansa, nasa dalawang daan at pitumpu't limang libong ektarya ng palayan ang posibleng maapektuhan ng tagtuyot o kaya ng abnormal na pagbuhos ng ulan. Kaya naman tuloy-tuloy ang pagbuo ng mga paraan para mapagaan ang epekto ng El Niño sa hinaharap. Kamakailan, sinimulan na ng Agriculture Department ang pagsasagawa ng rice cluster meetings para ayusin at pagbutihin ang mga El Niño intervention ng ahensya. Nakatutok ang mga pagpupulong sa Masagana Rice Industry Development Program kung saan bubuo ng mga programa kung paano mapapalago ang ani para sa twenty twenty-three twenty twenty-four dry season. Ayon sa D A, ang dry season para sa produksyon ng bigas ay nagtatagal mula Disyembre hanggang Mayo. Sa panahong ito, limang litro ng tubig ang kailangan para makapag-ani ng isang kilo ng bigas. Bilang paunang hakbang, nagpatupad na ng alternative wet and dry technology ang D A para sa pagtatanim ng palay, kung saan target na maibaba sa isang litro ng tubig ang magagamit para sa produksyon ng isang kilo. Nagpakalat na rin ang mga binhi na mas matatag laban sa mataas na temperatura at kakulangan ng tubig. Dominic Almelor para sa Bayan.